Nagkaroon na naman ng pagtagas ng tubig mula sa kisame ng isang mall sa Cebu City. Kung nitong Hunyo, sa sinehan ito nangyari kung saan bumagsak pa ang kisame, ngayon sa isang fitness gym naman ito naranasan. Makibalita tayo kay Chona Carion.
Kuha ang video na ito ng isang miyembro ng isang fitness gym na nasa fourth floor ng Ayala Mall sa Cebu City. Makikitang abala ang mga staff sa pagsalok at pag-alis ng tubig na kumalat sa lobby area ng gym. Tumagas daw ito sa kisame galing sa men's locker room sa itaas na bahagi ng gym. Nangyari ito nang mag-workout sana ang mga miyembro. Wala namang napahamak sa insidente. Pero ang video, usap-usapan na sa social media, lalo pat ito na ang ikalawang pagkakataong may nangyaring water leak sa parehong mall. Matatanda ang noong June fifteen, twenty fifteen, bumagsak pa ang kisame ng Ayala Cinema five na nasa fourth floor rin ng mall matapos tumagas ang tubig. Sa pahayag sa telepono ng Corporate Communications Manager ng mall, ipinaliwanag niya na magkaiba ang sanhi ng dalawang insidente. Sa Cinema five, ang sprinkler system daw ang nagkaproblema. Samantalang sa gym, nagka-clog daw ang drainage system sa roof deck kaya tumagas ang tubig. Nangyari raw ito sa kasagsagan ng malakas na ulan. Naayos naman ang sitwasyon sa loob ng tatlumpung minuto. Kaagad ding nabalik sa normal ang operasyon ng gym. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.